Yo mga kaibigan, andirito ulit tayo sa ating ginagawang kulungan ng manok. So itutuloy na natin ngayon. So ilang araw din tayo hindi naggawa kasi medyo masama ang panahon. So ngayon medyo gumanda-ganda na nga yung panahon. So tutuloy na natin ang paggawa na itong kulungan. So ang gagawin natin, babaklasin ko muna itong, tatanggalin ko ulit to kasi di pa naman nakapix to, kasi lalagyan pa natin ng double walling gaya na sabi ko dun sa huli natin video. Kasi lalagyan natin ng installation yung gilid niyan. Tapos sa plywood ulit. So double walling siya. So tara, umpisahan na natin yung ating paggawa. So bago tayo magsimula muli, at ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat, sa lahat na ng nagtatangkilik ng aking YouTube channel at nanonood, at sa lahat na nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you to all po. Sukatan natin. Sukat tayo para dito sa plywood niya, pang double walling. Alright. 3 feet.
Okay, ngayon naman mga kaibigan, natabasan na natin ng insulation. So pati nga yung plywood, natabas na natin. So ikakabit ko na ngayon yan. Lalagyan na natin. Pagtapos niyan, susunod natin din sa kabilang gilid. Kasi mga kaibigan, kaya may insulation yan. Kasi ano yan, malamig pagdating ng winter. Malamig dito, so kailangan siyang hindi malamigan yung loob. Okay? So tara, kabit muna natin. Okay. I-screw na lang natin to. Ayos. Screw natin. Right. Okay, nakatabas na tayo para sa pamakuha ng plywood. So, susukat na tayo ngayon ng para dito sa gilid.
Okay. I-screw na natin para makatabas na tayo ng installation. Yun. Ayos. Right.
Right. Okay mga kaibigan. At ito, nalagyan na natin ng insulation. Tong taas, tong gilid, magkabilaan. At yun doon, so natakpan na natin ng plywood. So susunod naman natin gagawin dyan, lalagyan na natin ng plywood. Ito double walling natin. Ito, nakapag-cut na tayo. So ito na lang, isa na lang. So pagtapos niyan, isusunod na natin itong harapan. Ikakabit ko na yon. Kasi kaya hindi ko pa ikinabit yung harapan dahil siyempre magpapasok tayo ng mga katulad niyan, yung ano na yan, insulation na yan, yung styrofoam na yan, tsaka yung plywood. So para maluwag tayo makakagalaw. So kaya hindi natin kinabit muna yon. So sa huli na natin yon. So okay, i-kabit muna natin yung plywood kasi medyo hapon na rin. Baka bukas muli tuloy natin ulit. So far sana maganda ang panahon bukas, walang ulan. So yun, pag walang ulan siya bukas, matatapos na natin to. Okay. Yan na mga kaibigan, natabasan na natin yung magkabilaan. So i-screw na lang natin. Tapos na ito, kakabit na natin yung sa harapan. Alright. Kapag screw na, tapos na yung loob. So hindi ito naman sa harapan. Siguro bukas na. So kita-kita ulit tayo bukas.